May payo si OgieDiaz sa mga akusado sa kontrobersyang kinasasangkutan ni Sandro Muhlach. Aniya, nais pa rin niyang marinig ang panig ng dalawa. May paalala rin siya patungkol sa impresyon ng mga tao sa mga paiba-iba ng sinasabi. Matatanda ang isa si OgieDiaz sa umano'y unang naglabas ng sinasabing nangyari kay Sandro sa gabi matapos ang G M A Gala noong Hulyo. Nausisa ni Aiko Melendez si OgieDiaz kung ano ang masasabi nito sa dalawang akusado na sina Jojo Nones at Richard Dode Cruz. Ani Ogie, mainam na magsabi na ang mga ito ng katotohanan. Ang stand ko dun, I believe. Nako, may I believe, ako naniniwala ako na gusto ko paring marinig yung dalawang sangkot si Jojo Nones at Richard Dode ang kanilang explanation. Dun naman sa partido ni Sandro Muhlach, consistent yung mga kwento kasi. Hindi nagbabago ng narrative. E dito kasi kina Jojo Nones at Richard Dode nag-iiba-iba sila ng statement. Siyempre alam mo na, merong perception yung tao o impression yung tao na pagpaiba-iba ng statement at yung isa consistent. Kaya dapat very very clear kung ano yung narrative nila. I don't want to judge them pero yun na nga. Na high blood na si Senator Jinggoy Estrada kasi feeling niya nagsisinungaling. Hindi ko naman sila personal na kilala eh para I judge yung dalawa pero sana lang consistent yung mga kwento. Giit pa rin ni Ogie ang katotohanan sa kung anuman ang nangyari sa kanila ni na Sandro. Ang kaya kong ipayo sa kanila, you tell the truth. You speak of truth, it will set you free. Si OgieDiaz o Roger Diaz Pandaan sa tunay na buhay ay isang komedyante, aktor at showbiz reporter. Sa ngayon, pinakakaabangan ng marami ang mga video sa kanyang YouTube channel na OgieDiaz at OgieDiaz Showbiz Updates dahil sa mga maiinit na showbiz balita at interview sa mga artista at kilalang personalidad.